Magandang hapon! Narito na ang mga balita sa inyong P R T V Newsbreak. Ibinunyag ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior na sinusubukan siyang i-blackmail ni dating Ako Bicol Representative Zaldy Co. Sa detalye, alamin natin yan mula kay Christian Bascones. Christian.
Yes, Maan, isiniwalat ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Junior ngayong uh, araw na tinangkang i-blackmail siya ng kampo ng dating mambabatas na si Zaldy Co. Ayon kay uh, ayon sa Pangulo, sinabi umano ng abogado ni Co na hindi na nila o na hindi na sila maglalabas ng uh, panibagong video statements uh, laban sa administrasyon kung hindi ikakansela ng gobyerno ang uh, passport ni Co. Ito yung uh, pahayag uh, ng Pangulo kanina at nilapitan siya ng abogado ni Zaldy Co, nagtangkang mag-blackmail at uh, iginiit ng Pangulo na hindi siya nakikipagnegosasyon sa mga kriminal. Kahit maglabas pa umano ng video ng lahat ng kasinungalingan si Co ng pag-destabilize o pag-destabilize ng gobyerno, gusto aniya ng Pangulo na malaman ni Zaldy na makakansela pa rin ang pasaporte nito at hindi makakatakas sa hustisya at sa mga investigasyon na ginagawa ng uh, pamahalaan laban sa mga uh, tiwali. Samantala, tinawag na inconsistent ng palasyo ang mga pahayag ni dating Ako Bicol Representative Zaldy Co, kung saan ayon kay Palace Press Officer and uh, Communications Undersecretary Claire Castro, tila kaduda-duda na raw ang video mula sa itsura ni Co at ang laman ng sinasabi nito. Ani Castro, hindi binanggit ni Zaldy Co sa mga naunang video ang sinabing transaksyon noong two thousand twenty-two at maliwanag anya sa kaniyang pahayag na nagsimula lamang di umano noong two thousand twenty-four ang kanyang pakikipag-usap kay Secretary Amenah Pangandaman. Dahil dito, kapuna-puna raw ang mga inconsistencies o pagbabago-bago ng uh, mga kaniyang salaysay kung saan uh, nang uh, mapuna ng mga eksperto at abogado ang mga pagkakaiba sa mga video, bigla ring nag-iba ang kwento ni Co sa mga sumunod na lumabas na clips. Dahil dito, iginiit ni Castro na mas mabuting tapusin muna ni Co ang lahat ng kaniyang pahayag bago magbigay ng formal na sagot ang pamahalaan. At narito ang uh, pahayag ni Usec Claire Castro.
So dapat matapos muna lahat ang kanyang mga sinasalaysay dahil sa tuwing mapupuna natin ang kanyang mga inconsistencies, eh sumasabay po ang kanyang pagbabago ng kwento sa pagbabago ng hairstyle sa, sa video.
Samantala, tahasa namang itinanggi ni Castro na siya ang nasa voice clip na ipinarinig ni Senator Robin Padilla sa budget deliberations ng Presidential Communications Office at sinabi niyang hindi iyon ang boses niya at hindi rin siya nakipag-usap sa mga o sa sino mang umano'y bayarang vlogger. Pinabulaanan ni Castro ang pagkakaugnay sa kanya ng video clip na matagal nang umiikot online at may iba pang umanong mukha na ipinakita roon. At iginiit na hindi ito pinatulan ng mainstream media dahil walang malinaw na source at hindi maituturing na lehitimong balita. Kung seryoso anya si Senator Robin Padilla sa kanyang anti-troll farm bill laban sa fake news, ay dapat din itong maging maingat at hindi maging biktima ng mga impormasyong hindi nasusuri at maaaring galing sa mga trolls.
Yan muna ang ulat. Balik sa iyo, Maan.
Maraming salamat sa iyo, Christian Bascones. Inirekomenda na ng Independent Commission for Infrastructure sa Ombudsman na magsampa ng reklamong kriminal at administratibo sa ilang dati at kasalukuyang mambabatas, kasama na si Ako Bicol Party List Representative Elizaldy Zaldy Co. Sa detalye, alamin natin yan mula kay J M Pineda. J M.
Maan, higit isang libong mga kontrata nga ang nakuha o napanalunan nitong uh, mga kumpanya ng hawak ng mga kongresista na gusto ngang pakasuhan ng Independent Commission for Infrastructure sa Ombudsman. Kabilang nga sa listahan ay sina former Representative Zaldy Co, Representative Edwin Gardiola, Representative James Ang Junior, Congressman Jernie Jett Insay o Nisay, Congressman Augustina Pancho, Congressman Joseph Lara, Congressman Francisco Matugas at Congressman Noel Rivera. Kasama sa mga posibleng nilabag ng mga kongresista ay ang Code of Conduct for Government Officials at ang Anti-Graft of Corruptions Act dahil na rin sa conflict of interest nito. Ayon nga sa I C I, dapat nang matanggal ang ganitong sistema, lalo na sa mga government officials at sa mga nakaupo sa Kongreso. Hindi rin dapat daw uh, nagkakaroon ng mga negosyo ang mga opisyal ng gobyerno na posibleng may conflict interest sa kanilang trabaho bilang public servant. Maan, uh, pasado alas dos kanina nang uh, umalis dito sa tanggapan ng uh, Independent Commission for Infrastructure ang ilang uh, miyembro ng I C I patungo sa Ombudsman para nga i-file na yung kanilang uh, interim report at uh, ma, ma, uh, mabigay na yung kanilang uh, mga ebidensya o kanilang mga impormasyon tungkol nga dito sa walong kongresista na may mga kumpanya na hawak at nanalo ng uh, mga bids at awards sa mga proyekto ng D P W H. Yan muna ang latest dito sa I C I. Ako si J M Pineda ng P R T V News, nagseserbisyo para sa Pilipino.
Maraming salamat sa iyo, J M Pineda. Samantala, pinaalalahanan ni Armed Forces of the Philippines Chief General Romeo Brawner Junior ang mga tauhan ng military organization maging ang Philippine National Police at ng Philippine Coast Guard na dapat na magkaisa sa panahon ng krisis. Sinabi ito ni Brawner sa pagsasara ng unang interagency exercise na pagsasanay sanlakas na nilahukan ng A F P, P N P at P C G personnel. Aniya, sa panahon ng krisis, sila ang sandigan ng taong bayan para sa proteksyon, kaayusan at pag-asa. At yan ang mabalitang nakalap ng inyong P R T V News Break. Live kami sa Free to Air, Beam Channel thirty-one, Cignal Channel thirty-one at sa YouTube. Tumutok din sa aming social media accounts sa Instagram, Facebook at TikTok sa at P R T V Prime Media. Abangan ang mas komprehensibong balitaan sa Arangkada Balita mamayang alas singko trenta ng hapon. Ako po si Maan Macapagal. Magandang hapon.